Meron akong seventy thousand pesos.
May choice tayo. Bibili tayo ng iPhone o bibili tayo ng baka.
Ayusin mo ka-off duty ang decision mo. Actually, no-brainer. Baka ang bibili natin. Halagang sixty-three thousand pesos ang nabili natin, kaya may sukli pa naman na seven thousand. Kaya tara sa Padre Garcia.
Okay, meron ako ditong seventy thousand pesos. So, may choice tayo. Bibili tayo ng iPhone o bibili tayo ng baka. Tara.
Maaga kami sa Padre Garcia para tumingin ng baka.
Okay, syempre may dala tayong bota dito. Katulad lang ng nakaraan kasi kasi mapapalaban tayo sa dumi ng baka na naman. Kasama ko ang Kuya Rule at maghanap tayo ng kilala doon sa loob. Makakatulong sa atin.
Pagpasok pa lang namin, grabe, kakaiba talaga dito. Ang daming baka, libo-libo.
Okay, andito ulit tayo sa Padre Garcia para tumingin ng baka. Baka na dito si Jana. <laughs> Hanapin natin si Jana. Bibinta na ulit na. No? Ito, nakakatakot dito. Tumawid sa pagitan ng mga baka. Pag nasipa tayo na isa niyan, yari na.
Nakakatuwa na may nakakilala sa atin dito.
Ito yung mga turo sa bungad.
Yun nga lang, napagtalsikan naman ako ng dumi ng baka eh. Kinaman na.
May pumatak sa ano ko. May pumatak din sa saklob ko eh. Meron. Meron, malaki. Patakan pa ng tae, hayop yan. Sa ulo pati.
Nakailan pa yan bago makapunta sa destinasyon. Pero marami pa rin nag-offer kagad sa amin ng baka. Kasi una, may dala tayong camera. Pangalawa, may nakatanda sa atin dito.
Nakatingin ng babaeng baka. Dati nung sama na yan.
Ang unang offer,
Anong magkano ang ganyan? Magka...
Patong sa sixty.
Ha?
Patong sa sixty.
Magkano halaga?
Patong sa sixty.
kaso medyo maliit. Hinila naman papunta sa akin na napakaraming baka na ere. Pero wala akong trip. Dito, may nakakilala ulit sa atin. Ang criteria natin, una, pasok sa budget. Pangalawa, hindi kagaya ni Jana. Uy, si sir, siya rin yung nakausap natin nung una.
Magkano halaga?
eighty-five babawasan. Oh, huwag kayong matakot sa halaga.
Parang, parang si Sir din yung nakaraan eh.
At ang halaga, nabili na ito sa akin eh. Magkano ang kaya lang?
Maganda, mahal.
sixty. Ay, nagtanong ka sir ng budget eh.
Tama, wala, wala mang problema.
<laughs>
Hindi mo na ako nata- nagagalit sa tawad mo eh. Ito naman.
Ayun lang, dala ko pera eh. Ano gagawin?
Mar Marcos Tama, siyang kaya. Yan baka.
Baka sabi ang tapat, baka naman kaya na pera.
Bigay mo sixty, tayo uwi na pare-parehas.
Aba, andito ang magtotropa na nagbenta rin sa akin nung nakaraan ah.
Si Sir, matindi. Inisa-isa ang mga latest vlogs ko. Nakakatuwa.
Panood mo sir yung na sarili mo, ano na unang vlog natin?
Oo.
<laughs> Ay, salamat, salamat.
Lagi kita pinanonood, tropa. Ang huling panood ko sa iyo ay yung kayo ay nagluto ng manok.
Iyon!
Nag-boodle fight kayo.
Kagabi lang yon.
Binigyan ko ng stickers na lang.
Yan.
Nagsisimula na itong magkuha ng kanyang pastil.
Oh, wala. Bigyan mo dalawa, dalawa. <laughs>
Okay, okay. Balik tayo sa tawaran.
Tawa sa maganda.
Napakabait pa.
Maganda sa dyan, pera lang.
Ito mga puwet.
Yan naman tayo sa mabait eh.
Maganda.
Paulit-ulit na naman sila na mababait. Malalaman.
Yan din yung sinabi niyo sa ano nakaraan.
Binigay ko sa iyo.
Pero duda ako sa isang baka na ito. Matanda na. Mukhang hindi buntisin talaga. Kaya X ito. Pili na lang ako sa ibang baka.
Magkano ito isang to?
Alin?
Ito?
Ito. Alin dyan? Gusto mo yung malapit na.
Maga, tig magkakano ba yan? Ah.
Ito, bibigay ko six seventy.
Inabot na kami ng ulan sa paghahagel. Di pa rin nagkaigi.
Naulan na.
Ikaw na, boss. Magkano kaya mong mabayad?
Ano sagad mo? Ikaw muna magsabi sagad mo.
Kaya mo na sixty-eight.
Ah, napakaunti naman ang sagad mo eh.
O, ikaw na.
sixty. Kaya mo sixty yan?
Lugi pare.
Tapos sa akin nga rin, sixty-eight lang.
Magkano kaya mo ibayad dito?
Alay?
Buwasan pa, sixty-eight lang. Yung malaking tanyang yan.
sixty-eight lang ito.
Kung gusto mo yari.
Yung may sungay?
Oo.
May sungay ba?
Babawasan pa. sixty-eight lang yan.
Oh.
Eh, naglalandi na rin.
Yan yung na-address kanina eh.
Ay, siyempre, atas tagad na sa mozzarella.
Ay, may busal sadya. Ito mo nang malis natin sa busal.
Oh. Wala nakabusal kanina, eh, siyempre galing sa truck yan eh. Para wag ma- ikakabit uli natin sa ilong, sa, sa mozzarella para wag masira ilong. Hmm, hindi, mabait yan ako.
Oh. Ay. Hindi, may love yan. Yeah, gano'n din yung nangyari doon sa isa ko. Ala.
Kaya unahin muna natin na tumingin ng buffalo. Pero bago pala yan,
Maghanap muna tayo nakakilala na mapapagkargahan. Umulan na ng malakas. Pero may nakita ulit ang kakilala. Yung nakaraan pa rin si Ka Amil. Baka mapapagtrato tayo ulit. Ka Amil! Papatulong ulit.
Mumura ang baka pa kaya?
Ayaw, ayaw patinag kanina sa amin eh.
namili na kami.
Yung kalabaw na bibili sa nanay, sa inay naman. Bibili siyang kalabaw.
Isang maliit na buffalo, thirty-eight thousand five hundred. Dahil close na ang buffalo natin, bumalik na kami sa mga baka. Iba't ibang baka na naman inaaro sa amin. Pero emergency meeting muna kami para ma-finalize na at tanghali na rin. May tinatawag silang matsurahin na baka. Sa understanding ko, matanda na na hindi mabuntis kaya ibinebenta. Nang matapos, sixty-two thousand daw ang itawad ko sa baka. E di sige.
Ito.
Tawagan na rin.
Dito. Siya ang babayad eh.
Yan, mabait ito yan sa
Mabait din yan. Lahat, lahat ay mababait.
Mama, hindi ka makakatatlo. Sama na maganda kang puwita isang
Sa inahin dito ako.
Pero mas malaki ang tenga nito kaysa doon sa iba.
Oo naman.
Sadya lang malaki ang tenga.
Ito.
Ano sir?
Tingnan ko na yung mahal na.
Ibigay mo sa akin sixty-two ng...
Wow, bibili para sa dyan.
Ang isa namin tiningnan, pilay, buti napansin.
Sagad yun ako magkano?
Hindi ka na
Ito, ito ang usapan natin.
Ah, sige.
Ako'y pa isa-isang bibili nga ng baka.
Ah.
Dadagdagan ko ito. Hahanapin kita sa sunod. Ibigay mo sa akin sixty-two.
Oh, hipa.
Dagdagan mo sa sixty tao.
Tara!
Oh.
Ha?
sixty-four.
Wala.
Babayadan na ikaw.
Dagdagan na pare nga, dagdagan na.
Dagdagan pare, tarin mo sa Jang one.
Ha? Kuha na sixty.
Saan nyo ko lang inalapat tare?
Stress na lang.
Oo. Para lang kitang dalawa yung lubos na magkasuki.
Mahal.
Sa iyo ako bibili sa sunod. Kahit ano, ibigay mo sa akin sixty-two.
Oo nga, ayos na pare.
Di, are karne, para ikisahan ulit kumuha. Are, wag mo nang babuwasan na. Tres.
Yun, sige pare, sige nga naman, sige. Kung unang babawasan nga naman, sa iyo, diyan ka rin kukuha.
Sa inyo lang yan. At ikaw lang eh, sabi may bibili, lang, bibili ka lang ulit.
Ay, nakabidyo pa kayo ha, nakabidyo pa kayo. Baka akala niyo kuhan.
Oh, sixty-three, tamang presyo yan. Bibigay ko sa inyo.
Ayos na
Ang final, sixty-three thousand. Sige na, para makauwi na. Pero dahil hindi binigay ng sixty-two K, wala yung offer ko na sa kanya ulit ako bibili sa sunod. Nagbigay ng papeles. Dinaanan lang namin ang buffalo ng inay at naglakad kami ng napakalayo papunta sa jeep na kargahan. Habang naglalakad, may isang kalabaw na kapansin-pansin. Grabe kalaki.
Ang laki. Pa, parang truck eh, putres na yun.
Di pa iaakit ang ating mga nabili dahil may mauna pang ikarga. one thousand isang hayop dapat ang tracking pero natawaran ko ng eight hundred isa. Una kong binayaran ang kalabaw, thirty-eight thousand five hundred. Tapos ang ating baka. Dumaan lang kami sa gutuhan para mag-almusal.
Nakabili tayo ng isang baka. Isa-isa lang muna pamalit doon sa ating nawalang apat na baka. Mapupuno rin ulit yung ating mga padak dyan. <laughs> Isa-isa lang muna kasi yun lang ang budget. Uh, abangan nyo yung sunod natin video, yung pagdating na ating bagong baka sa farm. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!
Kung naghanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Hmm, sarap! Woo!
Bili na kayo!
Bili na!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chores sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!